Kalunos-lunos ang sitwasyon ng batang babae sa Lucena City matapos lumuwa ang kanyang kanang mata dahil sa tumor. Kaya nanawagan ng tulong ang kanyang pamilya para mapa-opera ito. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
Luwa ang kanang mata ng isang tatlong taong gulang na babae sa Lucena City at dahil sa tumor. Pero hindi siya maipagamot ng kanyang magulang, dala na rin ng kahirapan.
Magtatatlong taong gulang pa lang si Bubbles nang may mapansin ang kanyang magulang na kakaiba sa kanyang mata. Hindi raw nila agad ito pinansin hanggang sa unti-unti na itong lumuwa.
Ay ngayon po, nagkaroon po ng parang jolly yung mata niya. Nung magkaroon po ng parang jolly yung mata niya, ay bigla na lang po siya bang lumaki. E di ngayon po, pina-check up namin sa doktor. Nung maipa-check up po namin siya sa doktor, ay di sabi po ay tumor.
Ang tita Mariel ni Bubbles hindi na raw matiis na makitang nahihirapan ang pamangkin, kaya naisip niyang i-post ito sa social media.
Kasi po parang ang kondisyon niya, ayaw niya nang kumain. Ay ako naman po ay naawa na. Nakakirot daw po yung mata niya, tapos ay naiyak po. Masakit daw po, ayaw na nga po kumain.
Ang sabi sa kanila ng doktor ay kinakailangan na raw tanggalin ang mata ni Bubbles. Kaya lang walang kakayanan ng mga magulang niya para siya ay mapaoperahan.
Sobrang hirap po. May lima po siyang an- anak, yung magulang ng bata, ay kaya po wala po siyang kakayahang ipagamot, ay sapat lang po yung kinikita ng ama, pangkain lang po sa araw-araw. Ay kaya po ako'y nag baka sakaling i-post sana para po ano, may tumulong sa kanya at may maraming makakita at maawa.
Sa mga nais tumulong na mapaopera si Bubbles, maaari niyo pong ipadala sa detalye sa inyong screen.
Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.